Flor, tama pa ba yung ginagawa ko? Nilalakasan ko lang yung loob ko. Nilalabanan ko si Jade para mabawi ko si Mookie.
Sa tingin mo nakakatulong yung pang-aakit mo kay Danilo?
Gusto ko lang naman maramdaman ng Jade na yun yung ginawa niya nung inagaw niya sa akin si Danilo eh. Sana lang talaga alam ni Mookie yung totoo.
Parang mahihirapan si Mookie maniwala sa'yo. Lalo na lagi niya nakikita magkasama kayo ni Sir Logan. Alam mo, hindi mo naman masisisi yung bata eh. Mahirap talagang paniwalaan na walang something sa inyo ni Sir Logan. Lalo na nakatira kayo sa iisang bubong. Di ba? Ay, Sir Logan.
Sorry, sorry.
O siya, Emma. Pasok na muna ako sa room, ha. Good night. Good night, sir.
Mm. Ay. Mm. Langkayin mo nga ako. Ano ba talaga ako sa'yo?
Logan, magkaibigan tayo.
Putik yan. Di talaga nagbago tingin mo sa akin?
Malaki ang utang na loob ko sa'yo.
Hindi na pinapanood ko kayo. Diyan sa... Diyan sa palabas niyo. Paisip ako eh. Si Mookie ba talagang gusto mong mabawi? O pati si Danilo?
Gagawin ko lahat para mabawi ko ang anak ko.
Kahit magmukha kang tanga?
Kahit maging desperada pa ako dahil isa akong ina.
Parang ako nagmumukhang gago na rin kasi nakikipag-contest ako dyan kay Danilo eh. Ito, desperado ako. Para mapansin mo ako. Na ako, piliin mo.
Eh, hindi naman contest to eh.
Alam ko naman yun. Basta si Danilo, alam ko automatic wala na akong laban eh.
Logan, mahalaga ka rin naman sa akin.
Hmm. Ganun ba? Kaya mo bang patunayan yun? Hmm? Kaya mong patunayan na hindi ka hanggang salita lang? Na gusto mo rin to.
Ay! Ah! Ah! Ano ba? Ano ba, Logan? Ano ba?
Emma, I'm sorry. I'm sorry.
Lasing ka lang. Ipahinga mo na yan. Kalimutan na lang natin yung nangyari.
Uh, hatid na lang kita, oh. Emma.
Ayoko nang isipin ka, Emma. Pero hindi kita makalimutan.
Ano ka ba, Emma? Di ba gusto mong maakit si Danilo para makaganti ka kay Jade? Ito na yung pagkakataon mo. Tandaan mo kung anong ginawa sa'yo ni Jade.
Emma?
Um, hindi ka rin ba makatulog?